Baba lang natin. Na barhan ng isang street doon. Hindi lang dalawang street, tatlong street. May police na naka ano doon. Kasi baka may emergency, ganyan. Kaya, yun o, nakabara siya, may police na. May lumiliko yung bus. Tawid tayo ngayon mga kabayan. Kaya maganda yung weather ngayon. <clears throat> Hmm, Mang-agaw pa to. Kamali yata ng ano. Kamali yata ng inaan. Tayo. Malamig pa rin siya. Pero okay lang. Kaya pa naman natin. Hindi siya sobrang lamig na lamig talaga. Kaya wala nga tayong, wala nga akong gloves ngayon. Bilis ng araw. Mag-ano na ako dito. Ah, six years. Kasi dumating ako dito, ano eh, ah, February sixteen ata. Ay hindi, February eight. So, sakto. Six years na ako dito sa Canada.
Maganda din magbakasyon sa Pilipinas. Kaso nga lang, ang mahal ng pamasahe. Yeah. So tatlo kami. So yung pamasahe, almost six thousand balikan. Back and forth na yun. Kasi one way pa lang, parang one two. Meron namang mura, connecting flight. Pero nakakapagod yun. Maganda lang yung mga isang stopover lang. Mm, dalawa. O sige mga kabayan, kita tayo ulit sa sunod na vlog ko. Ingat kayo. Mga kabayan, kakalabas lang natin sa trabaho. Alas dos singkwenta ng hapon. Kaya maulap. Cloudy tayo ngayon. Nag-snow kanina, pero konti lang. Tapos uh, umulan naman siya. Medyo malamig siya ng konti. Negative one. Medyo mahangin. Daming tao sa store, daming sasakyan na park. Laki ng park ng kumpanya ko. Ayan yung trabaho. Ayan, medyo nalusaw na yung snow. Medyo malamig siya ng konti kasi bumagsak yung snow kanina, mga alas diyes. Pero mabilis din nawala, nalusaw. Kasi konti lang. Yan, unti-unti nang lumiliit na yung ano, snow. Ayan, pero may gabundok pa rin dito. Tataka kayo bakit nangingitim siya yung snow. Yan, dahil yan sa ano, buhangin.
Buhangin sa putik. Kasi pag natuyo yung sahig ng kalsada, yung alikabok na galing sa buhangin, yung galing dito sa buhangin na to, ayan, napupunta yun sa snow. Kaya yan, nangingitim siya. Yan yung ano, yan yung dahilan kung bakit nangingitim siya. So far maganda yung yung weather ngayong araw. Sa mga tatlong araw na maganda yung ano, yung temperatura. Sa Pilipinas, sinasabi ng karamihan, mainit. Gusto nila ng malamig. Pero pag dito ka naman, apat na buwan na lamig. Uh, apat at hanggang limang buwan na lamig. So magsasabi ka naman na gusto mong mainit. Kaya mga tao dito, na-stress sila sa sa lamig. Hindi sila na-stress sa init. Na-stress sila sa lamig. O sige mga kabayan, kita-kits ulit tayo sa aking vlog.